Yan guys, dito nga natanggal ko na to. Yan o. Medyo maganit siya dito. Wala siyang play. Siguro maganda rito, medyo luwagan ng konti itong butas, no? Para mahugot mo agad. Kasi kung gaganto mo siya ng gaganto at nakadikit siya, hindi nagalaw ito. Hindi ito nagpe-play. Kumbaga, tulad niya, no, maganit. Siyempre, pag ginanto mo siya, may tendency siya na maputol. Siguro kaya tayo napuputulan. Siguro maganda to, luwagan ng konti yung butas. Yan o, yung butas na yan. Yung suotan ng pin na yan. Yan, siguro maganda luwagan ng konti para hindi napuputol yung cable. Para madali siyang tanggalin at the same time, pwede siyang lumuwag habang nilalaro mo siya ganyan. Kasi nasunod yan eh. Ano. Yan, kung nakikilong ganyan, kung nakikilo, nakikilo, pwedeng pwede talaga siya maputol. Yun. Kaya medyo siguro maganda may play ng konti. Yan guys, ganito lang ginawa ko para magluwag to. Yan, ginanto ko lang na. Ito lang ang ginamit ko sa size na to. Itong size na to. Mas maganda maluwag dito para may play. Para hindi na nababaluktot yung ating cable.